Aking page.
Ito, boss, hipon, no?
Kayo boss, baka wala na kayong pain.
Ang dami.
Ito?
Hindi, nakaharap na. I, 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 nakaganto. Yan, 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 yan.
Ah. Ano na ba may vlog mo? Paano mo na kaya pag ganito?
Yan.
Pero pwede na itong drop shot ko ano kasi may
Oh, pwede yan, basta hipon. Pwede kahit walang floater.
walang floater. Wala, hindi lang kami nagano.
Ito, mga dumayo dito sa amin, sa may...
Taga Taytay pa.
Tiga sa akin, boss.
Taytay pa.
Shoutout mo, boss.
Taytay pa kami dyan. Shoutout sa mga taga Taytay dyan.
Pangalan, boss.
Diyan dyan po.
Yan, mga tiga Taytay.
Talagang apat na oras sa biyahe ba?
Oo nga. Pwede overnight, overnight sa bahay. Oh, Sir Jeric. Boss.
Yo po.
Baka may may shoutout ka.
Shout out, Boss Bob. Nandito na kami.
Oh, si Bob. Nakasama ko yun ah.
Oo, si Boss Bob.
Kasama yung ulo, kuya? Ha?
Hindi, tanggal ang ulo, boss.
Mamaya pa uwi namin, mga hapon na.
Ah. Sige.
Ano naman yung isang yun?
Ngayon mga tiga-Taytay na dumayo dito. Ako, ay walang ma silang mahuli.
Layo naman dito.
Wala, ano ngayon? Baka holiday ang isda ngayon.
Wala, ito mampay. Hindi may anlog.
Yan, alog yan, oh.
Hapa ng hali daw ulit eh, dumadawid daw ulit eh. Eh, na, iniiwan na namin dito yan. Ang pagkakain namin kasi umuwi na kami.
Tanghalian.
Ganitong oras kami nagluluto, alas diyes.
Ayaw umalon.
Tapos lalawit ng sandali.
Uwi na.
Pagka wala talaga ng dawi, uwi na.
Maganda pa naman sana ng isda kung itim.
Araw-araw kami may huli doon. Dahil huli namin araw-araw dito eh. Lalaki.
Kaya may dumating.
Malas talaga tayo.
Kahapon ni pumunta rin ulit kami dito kahapon ni kala, kala ko ngayon buka hapon kayo pupunta. Mainit ba?
Pagka pala, ano, dalhin natin yung tordador sa bahay, ano?
Yung
Yung isinihaharang ko doon pag mahangin. Sa amin.
mm.
Hindi may kalong din tayo ganito.
Meron ako sa bahay ah. Saglit naman tayo mamiwas lang ah. Hindi tayo nabot maghapon eh.
Hmm. Kami, aabutin kami kasi malayo pa kami.
Bagay.
Sulitin na kahit mag-swimming na lang kami. <laughs> Kahit wala nang mahuli.
Sabi ko nga ano, pwede kayo mag-overnight eh. Sa bahay, pwede sa bahay.
Biyahe yung mga masada.
Ano, masada ka?
Hmm. May iba, may trabaho din. Si Bombay nagpapagawa ng bahay.
Tiga Taytay kayo lahat.
Si Bombay nagpapagawa ng bayan eh.
Kakapit bahay, kapatid kami dito sa
Tatlo kami yun.
Asawa ko tiga Taytay sa may ano,
Sa
Crimson, yung nakapaghatid ka doon.
Remson?
Oo, sa may simbahan.
Oo. Sino?
Yun, sa likod lang nun bahay nun.
Dolores?
Oo.
Hmm. Likod ng palengke.
Ay, hindi doon. Simbahang ano, maliit, chapel lang.
Simbahan ng Dolores Chapel.
Dolores ba yun? Hindi ko kasi alam yun.
Yun lang ang ano, chapel na maliit eh.
Hmm.
Sa Taytay. Sa Taytay ah, ewan ko sa, baka parting Muson.
Hindi, malayo na yung Muson eh.
Pag Dolores Chapel,
Ano yung boundary ng Taytay tsaka Cainta?
boundary ng Taytay Cainta.
Dito sa loob.
Estrella kasi yun eh, yung boundary nun eh.
Ah, yeah, yeah, yun.
Oh, yun, Estrella ang boundary nun. Yung maliit na chapel doon.
Doon, o sa may Crimson.
Mm-hmm.
Nalimutan ko kung anong...
Malapit sa Alpakan.
Hindi ko alam kasi mga ano doon eh. Tiga, asawa ko tiga doon eh.
Wala nga huling kanina nakabangka eh. Mabon.
Meron yan, mga nagbab, kumukuha sa baklad yan eh.
Dati maganda na huli dun sa may ano, no? May wawa.
Pagka naman ng ayungin, hindi pwede yung ganyan. Kailangan talaga taw-taw lang. Kasi mabilis sunggab ng ayungin. Kada lawit mo, sunggab agad ang ayungin.
Akala mabilis ang ano.
Bali kailangan maliit ang taga. Hipon ng pain.
Yan o, ang lugar ninyo.
Kala, kaso lang, maliliit na hipon.
Ano, Dan?
Wala ayungin dito, do, do sa, ano pa, sa puntang ayungin.
Susunod daw kami sa may ano.
Doon talaga madami ayungin doon.
Sa may talim.
Tapat lang noon, nung yung inispat namin doon na punta, talip, tapat nun talim.
Maganda raw doon na, nakakaw na yung karpa.
Oh, masa yata ang pain. Tinapay. Ah, Dan!
Ayun, may apoy pa doon na yun. Oh. Nako. Lum lumanit na.
Nako, na, punta tayo dyan. Napagalitan tayo.
Lumaki yung apoy. Bata mo.